Ayun, for today's video mga master, magpla-plastering naman tayo. So sa plastering mga master, so pagka nakapag-set na tayo ng tansi, uunahin natin yung pagtapal. So pwede rin tayong magpahid, pero mas gusto ko kasi yung nagtatapal kasi nga pagka nagtatapal ako, kinukuha ko agad yung kapal ng ating palitada. So kaya inuna ko yung sa part na may tansi kasi nga yun yung guide natin sa kapal. So pagka ganito yung ginawa natin mga master ay madali lang nating matatapos yung ating ipa-plaster. So yung palang ating bintana ay sinabay na rin natin yung pagkakanto rito. So ayan, makikita nyo dito master, medyo makapal yung ating papalitadahan. So sa bahay na to mga master, wala pa tayong na-encounter na manipis yung palitada. Kasi nga halos lahat ng part dito ay hindi nakahulog. So medyo makapal yung ating papalitadahan. So pagkatapos ng tapal na yan mga master ay pwede na natin siyang barahin, din papahiran na natin. So ganyan lang kadali pagka sa walling. So ang magpapatagal lang dito mga master ay yung kakantuhin natin. So kailangan na natin kasing isabay para sa ganon malinis siyang tignan. So meron kasing mga mason na inuuna yung kanto or hinuhuli, which is mas maganda kung pinagsasabay. Maski hindi natin matapos ng agaran, pero mas maganda siya tignan, mas maganda yung outcome. Ayan.